Magandang hapon mga ka-nature. Ah, andito tayo kung saan mag-harvest tayo ng sili mga ka-nature. Ayan, ang daming sili. Kailangan ubusin natin to kasi baka maunahan tayo ng mga ibon.
Ibon.
<laughs> Talagang, ayan mga ka-nature, dami oh. Dami, daming bunga. Ayan. So, kaya ayan yung kasama natin mga ka-nature. Mayroon tayong uh, kasamang taga-harvest. Ayan pa, ayan mga nature.
Magkano ang bayad?
Oh, ayan. Oh, pero sa sili mga ka-nature, talagang ah, dami na oh.
Oh, oh.
Oh, kailangan natin ubusin to. Pag binabayaan kasi natin to mga ka-nature, baka ilang araw or baka bukas ubos na to dahil inuubos ng mga ibon mga ka-nature. Sa sobrang dami ng bunga, ayan, hindi mo hindi natin alam saan yung unahin kukunin.
Hindi ko alam saan ang unahin kong kunin.
Ayan. Pero sa ngayon mga ka-nature, talagang mahal yung sili, no? Uh, native na sili ito mga ka-nature.
Pang manginasal ito ka-nature.
Ito pag nasa palengke, uh, per kilo nito mga ka-nature,
Mm, mm. Di kay pag
aabot siguro ng
one million.
two hundred, no?
<laughs>
two hundred or
one million.
one fifty, no? Kaya ubusin natin to mga ka-nature, no? Uh, magandang magandang hapon mga ka-nature.